Guys, welcome back here in Germany. Tingnan niyo ang aming garden. Diyos ko, ang hahaba na ng mga ano, mga <laughs> hinihingal na ako kasi naglinis ako ng hagdan. Ayun, ang dumi-dumi. Tapos ang, hindi naman madumi, yung ano, maano yung mga dahon, matataas na. Ayun, oh, parang jungle na. Ayan, oh. Ito yung aking nilinisan. Yan yung garden dati, di ba? Nilalagyan ko ng kalabasa. Diyos ko, ang haba-haba na. At ito, maraming plums. Plums. Yan siya, guys. Ayan, oh. Masarap yan. Kaso hindi ako kakain muna. Kasi busog na busog ako. Tapos, ayan, yung aking gagawin. Tingnan natin mamaya, ha? Tapos yan, oh. Hindi naman kasi kaya ito ni Muti gawin. Matataas na yung bata. <laughs> Inaano niya yung manok. Pinapakain. Yan, oh. Tataas. So, maglilinis ako sa garden. Yan. See you later. Tingnan nyo to mamaya. Kung natapos ko to. Ayan. Matangkad pa sa akin yung mga damo. <laughs> Sige. Gawin ko muna. After 10 minutes, ito na yung natapos ko. Konti pa. <laughs> Ayan. 10 minutes. Grabe. Ang lalaki. Ayan, oh. Tsaka yan. Yan lang ang gamit ko. Kasi meron akong dadalhin sanang tools para sa ano, sa lupa, sa damo. Ayaw akong payagan ng tatay ko dalhin daw yun. Baka ay, hindi pwede sa airport. <laughs> Yun. Maganda sana yun. Yan. Pagpatuloy ko muna ulit. Natanggal ko na yung mga malalaki. Yung maliliit na lang. Pero next time ko na siya gagawin. Siguro bukas. Patuyuin ko muna lahat yan. Tapos lilinisan ko siya ng todo. Kasi yung mga maliliit, hindi ko pa nakuha. <laughs> Yun. See you tomorrow. Good afternoon. Ayan, ang natapos kong ano, linisin sa mga garden ni Muti kasi ano na, autumn na. Ayan o. Gugupitin ko pa yan. Yung mga bulaklak na yan, ng mga color violet and pink. Ayan. Tapos yan, yung mga bulaklak na ito ay papalitan ng winter flower. Pero magaganda pa siya. Siguro mga November namin palitan yan. Yan ang update sa garden ni Muti. Ay, at pagbalik ko, yung mga ginawa ko, guys. Naglinis ng garden. Yan. Ganun pa rin. Ganito pa rin yung mga bulaklak niya dito pag ano. At ito yung pinakagusto kong parang Christmas tree. Diba?
Yan yung aking mga gamit sa paglilinis. Yan. Tapos yan, nandyan. Diyan din ako naglinis. Tapos dyan ang bahay nila ante. Yan oh. Ay. Tapos yan yung manok. Ay, kita niya ko dyan. <laughs> Ikat ko. <laughs> Ang gaganda ng mga bulaklak na color violet talaga. Favorite ko yung color violet na flower. Ayan oh. Lavender yung iba. Lavender. Yan, tara. Tapos, dito, ayan, pa-start pa lang to ng magbulaklak. Magbumulak siya. Manzanilla tawag dyan. Color yellow yan. Ako naman ang gumawa ng kanyang harang. Kasi masyadong mataas yan eh. Tapos yan, dyan din ako, naglinis din ako. Ayan, tapos ang mahahaba na ulit yung mga damo. Kasi, yung gardener, hindi pa bumalik ulit. Yan o, naglinis din ako dyan yung matataas ang mga, ano yun? <laughs> Mga damo nung pagbalik ko dito. Ayan o. Ayan yung mga damo ko na pinaggapas. Ayan. At ako yung magtatapon ng basura dito. Ayan o. Ako din yan naglinis dyan. Tapos, dito, yan, nilinis ko rin yan ng nakaraang araw, guys. Yan oh. Tapos, namumulaklak pa siya oh. <laughs> Ang galing. Ilang gupit ko na yan. Ginupitan ko na yan. Sobrang tangkad niyan eh. Ah, sobrang taas. Tapos, nag-flower pa siya. Ayan oh. Ang ganda. Tapos, yan, dyan. Yung tubigan namin. Pag walang tubig. Ayan, konti na lang. Kasi, di na kailangan ng tubig. Dyan. Ayan. Dito rin. Ang gaganda. Ako rin yung naggumawa dyan, guys. Nilinis ko lahat. Yan. Tapos ito, kinat ng gardener pero kinat ko ulit kasi mataas na ulit siya. Tapos dito ako rin. Yan, mga haba rin yan. Tapos yung sasakyan namin. Ayan oh. Nandyan, guys. Tapos dito. Sa ano. Hello. <laughs> Ang ano, kapitbahay. Kita niya ako nag-video. Ayan, dyan. Ito ng mga rose na pink. Doon sa ilalim. Doon ako sa may kantil na yan. Sa may pilapil na yan ako dyan naglinis sa baba. Kaso hindi na ako papakita yun, guys. Dito lang tayo. Yan oh, ginawa ko yan kahapon.
Yan si babe na sabi ko mag-garden ako eh. Pag nag-garden ako, ayun. Sinasabi ko sa kanya lagi ako nagsumbong ng pagod ako. <laughs> Wala namang pagsabihan. Ayan na guys. Yan lang garden namin dito. Doon, hanggang doon sa ano pala, yun o, nakita niyo may sasakyan, di ba, nung dumadaan? Naglinis din ako dyan. Kahapon. Magtapon muna ako ng basura. Ayan na, puno na. Organic. Wait. You know, yung mga dumadaan na sasakyan doon guys. Sa taas, is, ano din doon eh. May daanan ng mga sasakyan. May street. <laughs> Street. Doon ako naglinis. Alam doon ni Bib dyan yung ano doon. Doon ako lagi naglilinis kapag October, November. Kasi part yun ng bahay mo. Tapat mo, linis mo, ganun. Doon sa taas. Okay? Thank you. Bye-bye. Ingat kayo. Thank you for watching. Ang gaganda ng mga punong kahoy ngayon. Ayan. Ayan yung manok, oh. Krok, krok. Krok, krok. Kita niyo. <laughs> Bye-bye. So, ayan ang update sa yellow na flower. Daisy yata yan yung tawag dyan. Ayan na siya pag ano, November na ngayon. November 9. Ayan. Ang ganda, diba? Yellow flower. Ito na yung pinaka-last na gugupitin ko. Kasi, pangit yan siya pag winter na eh. Mga siguro mga 2 weeks na lang to. Tapos mawawala na yan siya. Yan, ang ganda-ganda. Yellow na yellow. Tapos, ayan, tapos na ako dito paggupit, diba? Na-update ko na yan eh. Tapos, yan yung winter flower namin. Ay, pakita ko muna yung ginawa ko dun. Ayan oh. Yan, today. Last na linis ko na yan. Tapos, kukunin ko na lang tong pag sa winter kapag ano siya, hindi siya mabubuhay. Yan, tapos na rin ako dyan. Ito yung mahahabang ginupitan ko. Ayan, tapos na. Tapos yung flower na pang summer. Tapos ayun yung pinagugupit ko. Pero niliit-liitan ko yun. So, yun lang. <laughs> Tapos dito na tayo. Tapos yun na yung this year na gagawin ko. Sobrang lamig. Ayun na guys. Yan o. Yellow, white, violet, yellow, white, violet. Yan. Yan na yung winter flower. Hanggang March. Palitan na naman siya ng April or May. Ayan o.
So, yan na lang. Bye-bye!